Thanks always. Ayan. Thank you so much. I love you all. I love you more and more. And God bless you all always. Bye. Salamat sa support. Si Sikoy Nori, puntahan ko mamaya yung ano bahay mo. Sana all my sponsor. O, oh, um, koan, si Sikoy Nori. Siya yung naano nagbigay sa koan. Sa laptop. Uh, Pag December. Malapit na mag one year. Mag one year na si Sikoy uh, ika-December. December. December ba yun, Mamshi? Or, wala pang December dahil November. November ba yun eh? November ba yun, Mamshi, Kati Onishi? Nakalimot ko. <laughs> Bye all from Kati Onishi. Ayan. Nakalimot mga ko si Zikinori eh. Basta kapit na siya mag one year. Ako sang ikuan recap tong kuan katong video ni Kuya Lito Mabitat. Eh, basta kayo mag one year na ni. Ako. Ayan, thank you. I love you all. God bless you. All more, more, more. Chop, chop. Bye. Kaysa, asa man to ang kuwanan. Ayan.